Mga kamote rider, natakot sa Biyernes Santo mga idol. Tumahimik ang kalsada. Mga naglalagay ng mga open pipe, malalaking tambutso para sabihin eh, laki ng motor nila. Magandang umaga mga idol. Biyernes Santo ngayon. Kaya ang highway Biyernes Santo din. Wala yung mga maiingay na motor. Yung mga may open pipe, yung tambutso nila. Yun pala ang kinatatakot ng mga yon, Biyernes Santo. Kabilaan mga idol, tahimik. Marunong din pala magnilay-nilay ang mga kulukoy na yon. Napakaingay yung kalsada na ito. Araw-araw mga idol. Pero ngayon dahil Biyernes Santo, tinamaan din ng konsensya ang mga tukmol mga idol. Ito yung highway na Palo Ormoc Road. Parte ito ng Carigara. Napakatahimik. Ilan-ilan lang yung dumadaan na mga sasakyan. May mga importante siguro pinupuntahan. Kaya napakatahimik. Alas sais ng umaga. Pasikat pa lang ang araw mga idol.
Nagsitago ang mga makukulit mga idol. Mga pasaway na maingay na motor. Naglalagapak araw-gabi. Naghahabulan. Nilalagyan nila, pinapalitan nila ng open pipe yung kanilang tambutso para mapansin sila, para sabihin malalaki motor nila. <laughs> Ibang klase. Napakaingay ng kalsada na ito ngayon. Ngayon eh, tahimik na tahimik. Pero ang totoo niyan mga idol, eighty percent na motor ha, motor na dumadaan dito, colorum. Walang rehistro, walang lisensya. Hindi naman nuhuli. Bawal yun. Mayroon dito, hinuhuli ng barangay, pinakawala naman ng pulis. Kaya tuloy yung mga tanod dito, pinagtatawanan lang ng mga pasaway. Kasi hinuhuli nga nila dahil order ng pulis. Turnover sa pulis, pakawalan. Anak dating. Biyernes Santo, panahon ng pagnilay-nilay ng mga makasalanan. Ah, lahat naman makasalanan eh. Pero iba-iba ang level mga idol. Iba-iba. Ayun, napansin ko lang, wala talaga yung mga maiingay. Oh. Natakot. Natakot yung mga maiingay sa kalsada. Mga pasaway. Natakot silang lahat sa Biyernes Santo. Yung mga malalaki tambutso, open pipe, maingay sa kalsada. Kolorum. Walang lisensya, walang rehistro. Ayun oh. Takot pala sa Biyernes Santo mga yon. Mga maiingay na yon.
Biyernes Santo lang pala katapat ng mga yun eh. Hindi man naglabasan eh. Oh. Napakaingay sa kalsada ng mga walang hiyang yun. Ngayon nawala oh. Kanya-kanyang tago. Mga idol. Takot pala sa Biyernes Santo yung mga kamote rider, mga idol. Yun lang pala kinatatakot ng mga yun. Biyernes Santo. Hmm.
Pagumudan, anak ni Erlinda.
Nawala yung mga kamote rider. Natakot sa Biyernes Santo, mga idol. God bless, mga idol. Pinasilip ko lang sa inyo na nawala yung mga kamote rider. Takot sa Biyernes Santo. God bless. Bye-bye.